Ay, Diyos ko po, tinan ninyo, umuulan naman. Pero tinan niyo ang aking pawis. Diyos ko po, gawa na ako'y sumayaw baga. Kaya garne. At napansin ko rin comment mo. Sabi mo, sa tagal ko na sa Batangas, di pa kita nakikita sa personal. Ano gang ilap ng tadhana?
Ilap. Ano bang ilap?
Ano ga ho?
Mailap ka raw.
Ala, hindi ho, ang tadhana daw ang mailap.
Ano ba yan?
Gawa na sabi sa tagal na daw niya din sa Batangas.
Ah?
Ina, hinaharangan ninyo ang liwanag.
Antay ka.
Ay, ano daw, hindi daw kami nag...
Okay, magtuyo ng pawis mo, pawisang pawisang ka.
Ay, hindi, ate, ay, naku, hindi na natuloy ang aking sinasabi eh.
Ay, di sabihin mo, diretso mo, tigil.
Ala, eh kayo napigil sa akin, inay. As sinasabi nga ho din eh, sa tagal na daw niya din sa Batangas, ay di pa daw ako nakikita ng personal. Talagang mailap daw ang tadhana.
Kung talagang gusto.
Ay, ang sabi ko, ay aray sinyalis na talagang dapat kami magpanagpo na. Ayan, eh kung tayo magpapanagpo, dapat sa cafe naman. Ikaw gay nakapunta na sa aming coffee shop. Kung hindi pa, abay pumunta ka na. Doon tayo magkita, tayo maghuhuntahan, habang nainom ng kape. Tama-tama, mainit na kape dahil ngayon ay nag-uulan. Tapos tayo kakain ng lomi. Oh, eh di ka ayos. Oh, siya, sulong. Ikaw ay pumunta ng kape naman. Doon tayo magkikita.